Good morning, good morning, mga kabalen. Last day. Ulan. <laughs> Last day lang namin. Last day na namin, umulan pa. Alas 7:30 na yan. Ayun ang ating mga busy-busy kusinera. Kusinero. Kape tayo. Coffee time. Kape tayo, mga boss. Ito may dumaan.
Ay!
Brad, mainit pa to eh.
Papa, yun na lang aking tubig.
Ito?
Hindi, lagyan mo mainit na tubig.
Saan tayo dyan? Dito?
Yung baby namin, oh, kasama na namin nagluluto. Diba? Yung baby. <laughs> Yan, nagluluto rin si baby. <laughs> Baby ama. <laughs> Ay, ito, di ko bibiruin to eh. Di matatawa to eh. Baka mainis lang sa akin to. Wag na. Dito na lang sa iba. Ah, dito.
Bigyan mo nga na isa.
Busy.
Ito na lang yung iaano natin.
Dito? Kasya ba? Okay na, no?
Ito yung gunting eh. Nagupit niya na ba? Oo. Sarap ng tulog nila, ah. Na, alam mo yung kanin? Ganun mo siya, oh. I-mash mo na. Mag-gloves ka, i-mash mo ganun. Oh my God.
Click lang, wala na yung tent natin. Payong na lang, di ba? Wala na rin yung pinakadyo. Oh, kakain na tayo maya-maya, tapos sibat na. Kain na tayo, almusal.
Isang katutak na migo ring.
Ano? Hindi na kayo sa driving, ha? Ulan. Nag-fuel ka ni Rod? No. Dito may Watcom? No. Hotel? No. Tatakpan mo mata mo doon sa McDo, ah. No. May McDonald's dun, eh. No. Meron maganda kahapon din.
No.
Nag-pick up ka na?
Pwede ka upo, Chris. Tulog pa si Chris eh. Dapat ginising nyo. Chris! Ay, gising na. Wala picture kita, wala ko
Pag namatay, no, galing ng malayo lugar. Bago dumating, pag nandun na sa sasakyan, malapit na, tatawagin nila yung patay.
Patay. May ano yun
Uwi ka na!
Sa Ilocos ba ganun? Sa Ilocos ganun?
Sa amin, gano'n.
Sa Ilocos sa Cabras. Nakasama-sama.
Sa amin, nung bata kami, kapag may namatay, nililibing na asawa.
Ay, hot water yan. Nakakapag dito. Mainit na ba to?
Alin, oo.
Oo, may ano yan. Ayun yung sobra. Rice?
Almusal, last day.
Para wag na kayong mag-McDo. Gusto mo, JN? Para hindi na mag-McDo.
Ice cream.
Tapos na tayo mag-almusal. Uwi na tayo. Pahugsay mo pa itong basura, Brad. Uwi na. Video lang natin ang ating mga kids. Jay, nasaan yung tent, Jay? Yung semen, eh? Tignan mo sa laman, baka may laman sa loob, ne? Yung chair mo, ha? Yung camping chair, ha? Linisin nyo yan, ne? Huwag kayong mag-iwan ng basura. Kung ano tayo, tatawagan tayo pag nagkaroon ng basura dyan. Chris, sabihin mo sa kanila, ya. Huwag niyong iwanan marumi yung ano ah, yung site, ha. Tatawag sila kapag may rumi dyan kahit isang bote lang. Okay, mga kabalen, uwi na tayo. Packing, tapos na mag-packing. O, picture tayo naman ta apat, picture. O, sige, dahan-dahan. 1, 2, 3.
O, kamay mo, oh.
Yan. Sige, Brad. Yan, tapos, dito natin, Brad. Hindi, dito. Yan. Yan natin. Kasi may tubig yan. Yan.
Ayun, naglaan niya yan.
That's it.
Tapos?
Bayaan mo muna siyang tumulo, asawa ko.
O, tae ka, tae ka na muna.